Arestado an sarong 18 anyos na lalaki makalihis na makuwaan nin pinaalang na dahon nin marijuana sa merkado publiko kan Igualdad, Naga City, kan nakaaging Miyerkules, Hulyo 24. Basado sa imbestigasyon, nakaresibi nin impormasyon an market guard na yaon sa sarong tindahan nin ukay-ukay sa nasambit na merkado publiko an suspek na notoryo suboot na parahabon sa merkado, kaya tolos ining kinorner asin pig-turnover sa PNP.
Hindi po siya aktual na nahuli. So, bali po, ma'am, ayon sa market guard, mahating gabi pa lang ng 23 hanggang 24, ito po ay namataan na doon sa may parte ng mga ukay-ukay stalls. Kaya nung kinaumagahan at nandun pa rin siya, sinita na itong binata nito ng mga market guard.
Sa body search, nakuwaan nin marijuana an suspetsado na nagpositibo man sa drug test.
Upon frisking, chinek nila yung gamit, may isa nga itong coin purse. Nung binuksan, doon na po tumambad yung pinaghihinalaan natin na marijuana leaves. At nung upon ano po, dinala natin sa forensic, tumawag pala yung market guards ng responde galing sa Police Station 1 para sila magproseso dito sa ating suspect. At ito po ay yield positive yung na confiscated item doon sa binata. Yield positive po ito sa marijuana. At ito naman po ay may kaukulang inventaryo at meron tayong mga witness.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Naga CPO Police Station 1 an suspek asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.